Dahil ubos na. Ay, ito po sa 420 na. Dati 270. Sana. Mapagpalang araw po sa inyo mga bukid. Ngayon po ay pangalawang araw, pangatlong araw ng kanilang hinihintay natin na pangitlog. Ngayon po ay ito po sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4. Kalahating tray na ang umitlog sa side na ito mga bukid. So, yung isang araw ay 4, 2, tapos 4, tapos 6.
Isa una-una.
Isa no?
Oo.
Una, isa. Tapos ngayon ay 16 na.
Tapos darwa, tapos pag-apat.
Ngayon oh, may napulot ka pa.
Isa.
So, ito po yung second cycle ng itlog namin. So, ang manok po namin halos 2 taon. Pinatigil ko po ng pangingitlog. Pinalugon ko po at ngayon po ay pinababalik na po ulit natin ang itlog. So, yan na po. Pasensya na po, medyo magalbok dito dahil maano ho ang manok. Masyadong naliligo sa galbok mga bukid. So ito po sila mga bukid, no? So lagi ko po silang tinitingnan ngayong araw kung ilan na ba ang nangingitlog sa kanila. So 16 pa lang ang nangingitlog out of 700 heads. Ito po ay inaasahan natin na iitlog siya bago mag November 30 ng halos 50%. So yun po mga bukid, no? So yan po, oh, nasasanay na po silang.
Sa palo no, pinapalo mo.
Nasasanay na po silang, yun oh, kumikintab na ang kanilang mga palong, no?
Oo.
Yung may mga iilan dito, yo. So nasasanay na po sila dito. So naabot na nila. Naabot na po nila itong mga bukid, oh. Naabot-abot na nila.
Palabas ang manok.
Para mailawan ba mata?
May nitan yan eh. Oo.
Kasi dito kulang ang araw.
Kulang ang liwanag.
Eh kung dagdagan ko naman ng ilaw, magagastos.
Oo, dito na lang sila.
Ngayon dyan na lang sila magpataas ng hormone sa mata. Sa mata kasi yan. Sa mata ng manok.
Sa hapon, isira ko.
Pag hapon na,
Pag dito na sila sa loob, sira na.
mga madilim na, papasukin mo na sila.
Oo, napasok mo sila lahat?
Papasok din. Gawi rin sila, eh, no?
Oo.
Kasi dito, hapunan nila. Yun ang naging epekto sa kanila. Nagpakain ka na, eh?
Wa pa, aga-aga pa. Alas 11 pa lang.
Oo nga pala. Alas 12 pakain mo, eh.
Mm.
Sige, mamaya hintayin ko sila magpakain. Ito yung mga bukid, no, alas 12 magpapakain kami. Alas 6 ang kain nito sa umaga. Tapos sa tanghali naman, alas 12. Okay. Okay, magpatuka kami mga bukid. So, kikiluhin namin ang aming patuka.
So 25 kilos ang pinapakain namin sa hapon sa 700, sa 800 na manok. 25 kilos. 30% po yan ang 30% po ito ng
13 at 12 ran eh.
30% po ito ng sa hapon ang aming pinapakain, 30%. Tapos sa umaga 70%. Batoy no? <laughs> Upo man na.
13 at 12.
Yan. Sige, sundan natin to. Kaya hindi sila gutom. Hindi sila kasabay, no? Kaya
Oo, ako nga ito na
dami-dami pa ani, oh. Dami pa. Tinatak-tak-tak-tak namin ito mga tol eh. Para masaid ba? Rami-rami pa eh. Side-side mo muna.
Yan lang ako, lagyan.
Yan. Oh. Puntahan na sila. Oh. Hindi rin sila masyadong gutom bo, no?
Hindi.
Pag ganyan eh, buwasan mong kain eh. Baka bagay <laughs> para makatipid.
Pwede ay.
Pag hanggat di ubos, wag mo lagyan, no? Pag ubos lang.
Mamaya, maya, ubos ito.
Naubos din nila dito.
Ubos pa no. Sa Ikibran.
Ayan, oh, nangingintab na mga palong, oh, no?
Oo.
Oh. Malapit na. Ikaw baga naman, sa liwanag ka baga naman ng araw, umano.
Ubos na ito pa.
So medyo maliit pa mga kabukid itong lugar na to. Extend pa natin doon. Papunta doon. Papunta doon. Pero pag na-explore na din nila dito mga bukid, hindi pa sila nag-explore dito eh. Oh, dami nila oh. Bagong ano eh, panganak eh. Yan mga bukid oh. Yan po resulta ng force molting.
Yan, number 1. Ito pa, ito. Yung dalawa.
Ganda nila no.
Yan, mga pula-pula palong.
Kagandahan ng mga bukid pag force molting ka, papansin ko lang po, pagka cage free tapos pinorse molting natin, madali sila makarecover, tapos maganda yung kanilang mga itsura. Kasi nga hindi po sila stress. Dakutin natin tong isa na to. Ay, wait lang, wait lang. Nakakaramdam siya eh. So yan oh. Ayaw. Ay, hindi kaya. Aha. Kain, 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 kain. So, ito. So, ito lang po talaga ang problema dito. Dahil nga po lagi silang nagkakaskas sa sahig. Yung ano, yung agiw. Pero pag bumigat naman yan, bumabagsak naman yung mga bukid.
Pero yung amoy dito mga bukid, wala po masyado. Tingnan natin sila kumakain dito. Ayan sila. Oh. Kumakain sila lahat oh. Ayan. Kasi po yung feeds namin ay paubos na. Yun na po yung last budget namin, no. So kapag hindi pa sila nangitlog, ay doon po yung matinding problema natin dahil wala na kaming pambili ng feeds. Kaya po, <laughs> sana suportahan nyo po itong channel na to para po may pambili kami ng feeds at para masagad pa natin yung experiment po na ito. Masagad pa ba natin? Kasi mangingitlog eh. Parang konti na lang mga bukid, parang mangingitlog sila. Manghuhuli tayo. Ito, huhulihin natin to. Nangitlog ito eh. Yan yung isang yan. Ang ganda ng itsura mga bukid. Hulihin ko mamaya. Tingnan natin. Tsaka ito, nangitlog to eh. Yan yung isang yan. Nangitlog po yan kanina. Kita ko kanina. Magaganda ng balahibo nila. Oh, naghabaan na oh. Kasi po ubos po ang buhok nito nakaraan. Kaya hindi ko lang po mabidyohan nung nakaraan pong nagpo-force molting ako. Dahil busy po ako dun sa aking maliit na kalamansian. Eh, hindi ko po ito masyadong pinapasok dahil stress po sila ng mga panahon na yon. Pero po gumagamit ako ng probiotics. May nabibiling probiotics sa Lazada. Kahit anong probiotics mga kabukid, no? Maganda po yun sa kanila para magiling ng ma-absorb ng kanilang tiyan yung kanilang kinakain mga kabukid. So yan po oh. Konti lang yung nag-explore dito. Ayan. Lahat ng lumabas na yan, tingin ko mukhang iitlog na ito. No? Nagpapataas na sila ng kanilang mga hormones. O nangingintab na po yung mga palong. Yan yung isang naglalakad na yung mga bukid. Oh. Dahil karamihan po mga bukid, yung mga nangingintab na ang palong, yun na po yung nangingitlog. Doon po sa mga bago lang dito sa ating YouTube channel mga bukid, itong mga manok pong pinapakita ko sa inyo ay ito po yung mga manok na dumaan ng force molting. Halos 37 days ko po itong finorce molting, no? Yung 30 days po doon ay mababang pakain lamang mga bukid, no? Dahil pinakain ko po itong mga manok na to ng nasa 15 grams lang kada araw, kada ulo. So yun po mga bukid, no? Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood dito sa ating munting channel. Sana po ay natuwa po kayo sa ating video na to mga bukid. At sana po ay suportahan niyo po itong channel natin mga bukid, no? Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta dito po sa ating channel mga bukid. Hanggang sa muli, bukas po mag-ano po ulit ito, papakita ko po ulit. Pero itong edit kasi natin mga bukid ay Hindi ko agad natatapos dahil medyo <laughs> hindi pa po ako ganun kabilis mag-edit mga bukid, no? Pero ito po yung regular ko na po itong iba-vlog dahil tapos na po yung ating konting kalamansian. Dahil nga po sa mga nanonood po o sa mga bago po na nanonood ng channel natin, ako po kasi kung ano-ano po ang aking ginagawa mga kabukid, no? Ako po kasi kung ano-ano ang aking ginagawa, meron po ako maliit na kalamansian, nagtatanim-tanim po ako. Tapos ito nga po, may alaga akong manok. So kaya po itong channel natin ay minsan pa iba-iba dahil marami po tayong ginagawa mga kabukid. So sa ngayon po, dito po itong channel natin focus ngayon sa pagpapaitlog ng mga manok na ito. So maraming salamat po ulit mga kabukid. Paalam.